At sa video na to, magse-celebrate kami ng eight thousand subscriber namin. At sa video na to, magse-celebrate kami ng eight thousand subscriber namin.
Kung sino yung available, yun lang yung nakasama.
At nakasama ko ngayon dahil day off ko!
Start na kami mag ano, mag marinate yan, nilinisan na ni ano, ay, ni Kisha.
Marinig na pag
Tingin ka daw, Kisha. Ah, yan si Kisha. Oh. Day off si Kisha ngayon eh. Tsaka si Nicole. Ah, chef.
Day off din.
Day off din si Nicole.
Day off din ni Nicole.
Day off din si Nicole. Siyempre, day off din ito, si Kiara.
Day off pa siya.
<laughs> Day off din si Kiara ngayon eh. Ah, syempre, yung ano, yung prime time bida natin, na palaging nasa sa ano sa hindi, palaging nasa ano ba, nasa T V ba?
Oy. Sa likod ng kamera.
Tanggol ba? Ito.
Yan oh, yan.
Coco Martin, no?
Kuko ni Martin.
Yan. Martin, syempre, dito din si Jay, oh. Yan.
Oh, Jay, ito ba kamera, Jay?
<laughs>
Ano masabi mo, Jay?
Anong, anong, pag si Jay, pag maging artista si Jay, sino kamukha niya?
Din din Jay.
Si Tanggol. Ay, si Kwan, si Dagul.
Uy, ay, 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 ay. Dagol, <laughs> dagol daw. Oh, ikaw, Jay, ikaw. Kung may artista si Martin, sino kamukha niya?
Babalo. Babalo.
Uy, Babalo.
Always na yan sa akin.
Ah, Babalo. <laughs>
Di na bago kay Martin.
Hindi na bago sa akin yan, Dol.
Ah, di na bago daw ka, Martin, no?
Anak ng bagong paraan.
Umulay sudlan lang dyan may pag...
Yan, sinindian na ni Martin yung ano, yung uling, oh.
Wala, wala pang...
Yan.
Umapoy.
Ano. Marami naghanap sa'yo. Saan ka daw? <laughs> Yan, natawa si Kiara. Tapos ito yung soft drinks natin. Thank you po kay Tita Marlene, Tito Joe. Yan.
Ay, di oy.
At ito yung puso.
Pwede rin di kami de.
Oh, kuno ito ko on. Or pat niya eight.
Sigay.
Waling eight. Uli daw. Ay, pareha din na. eight K.
Bali, bali, bali.
<laughs>
So wifi ang isa.
Kana, okay na na.
Ngita sa bisuway pa yan.
Ibutang na na to dito.
Kapag na mainit screen,
Yeah, minarinate
Mo
idapay screen.
mo na guys.
Ako naman ang gibutang niya.
Minarinate mo na ni ano.
Minarinate mo na. Nami, pisuway pa ito nahan. Layo daw.
At ubos. Diha diha yung bayad lang usa ka oras one hundred.
Yeah. <laughs>
No, yes,
Yan o.
Wala ka sila wifi diha.
Ganda ng damit ni Jay ah.
Nak wifi. Pat ka.
Tanong ba?
Na lagi.
Kan.
Ya, patama na lang.
Ang damit galing kay Tita Marilyn at Tito Joe.
Ah, bigay pala yan.
Lalala ni
Yan, bigay pala yan. Ito.
Yan, so.
Kailangan ng pamaypay nito ah. Pasigaon para, paypayan para. Dili na.
Yo, yatbang ni matikwang-tikwang mo na.
Di na. Ha?
Hindi na matawag sus.
Matikwang-tikwang na.
Mura na sa...
Butang na naman ako.
Dugay na si Jay sa kalihukan, nagsugba. Wow, sinugba na ni Martin, oh. Yan yung sinugba, pero si Martin yung nangitim.
Oh, ay,
<laughs>
Ay, nako.
Yan. Celebrate namin yung ano ngayon guys, yung eight K subscribers natin.
And birthday ni Lolo Tony.
Yay!
Ano, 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 and wow.
Birthday ni Lolo Tony, eightieth birthday.
Yan, birthday ni Lolo Tony. Si Keisha, kailan ba birthday ni Keisha?
Tapos na, uy!
Ay, tapos na pala.
Kaman kami ni Tita Marlene.
Ay, kaman kayo.
Yeah, October.
Anong month? October? Ah, ikaw kailan birthday mo?
April.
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 Okay, so yung manok, tsaka Magic Sarap, tapos si Nicole, ah, tsaka si Keisha. Ano masabi mo, Keisha? Hinahanap ka ng mga viewers mo.
Yeah, gu- gutom na ako, guys.
<laughs> Tsaka na daw kasi gutom, gutom. Ikaw ano masabi mo na hinahanap kita palagi? Alo, gutom ka na? Yan, ito.
Gutom na kaming lahat, guys.
Gutom na pala sila eh.
Nana si Martin, eh, mangangain na ng tao.
Si Martin, oh. Grabe, ang sarap naman, oh.
Ay, ito ano.
Grabe, ang sarap.
Wow! Kapo naman gina ako, Gio?
Lo, imagine mo.
Ah, yawa gyud oy.
Pangyatay.
Kapo ng kahoy.
Hawakan lang niya. Wala siyang pakialam, oh. Hawakan niya. Ayan, niluto na namin yung ano guys, yung sa Tagalog niyan, inihaw tawag dyan. Anong inihaw sa Bisaya, Martin?
Sunog ba?
Sinugba. Bakit inihaw sa Tagalog?
Inihaw kasi naihaw.
In, ah, naihaw.
Mm-hmm.
Ah, kaya pala. Magaling yan si Martin sa mga ganito eh, lalo na mathematics, di ba?
No, mathematics.
Oh, tanungin mo sa G.
No, G.
Anong tanong mo kay Martin?
one plus one. Ha? Pagdikit mo yung dalawang one, eleven.
Lo, grabe, ang galing ah.
Wala mo daw equal.
Wala mang equal. Wala sa sinabing equal, di ba?
Grabe, ang galing ah. Ito, magaling dito sa math eh.
Oo.
Oh, tanungin mo sila ng square root of four and mga algebra. Sige.
Grabe naman algebra.
Kung sino yung makasagot, meron silang premyo.
Sige, sige, sige.
Oh, sige.
Ay, sali kami dito.
Uy, <laughs> sali daw sila. Ay, bawal mga matatalino. Ito lang ay, mga dalaw. Matalino to eh. Sige, tanungin mo.
Bawal ko naman tatalino.
Square root of sixteen.
Ito, mga matalino.
La, square root of sixteen daw.
<laughs> Ha? Square root of sixteen? O seventeen?
<laughs> Anong tama sagot?
four.
Ah, si Jay naman, square root of
Wala na akong maisip. Square root of twenty-five.
twenty-five.
five. three.
Di, oy.
twenty-five, twenty-five. Oh, tignan natin na kung wala na ba ito sa school ah. Oh. Oh, test natin yung mathematics.
Sa
<laughs> Huwag niyo lang ako tanungin ah.
five.
Oh. Zero of twenty-five.
Ikaw, Martin, meron ka alam?
Dala.
Wala. Ikaw.
Ang tricks niyan, ano, pag mag-iisip ka ng number na kapag multiply mo by itself, yung
Lisod man sa kanang
Yes.
answer, ganon.
Uh, oh, ikaw, ito, ikaw, square root of, ano yan?
Mag-isip, ma- square root of twenty-five.
Ano yan? Ikaw, Kiara.
five.
Five?
Oh.
Long, galing ah, five ah. Oh, sige, tanongin natin, i-testing natin kung gaano sila. Oh, sige, ano, mayroon ka pang square root dyan?
Al alam naman yan ni Kisha.
Ang ang tricks ana ba kay murag ibubuo ra na nimo niya.
Oh, try natin. Testing natin, testing. Ano pa? Square root of, huwag mo sabihin ha.
Maganda na akong number nga kung ano i-multiply, kaya ang answer kay mao.
Oh, sige, square root of, sige.
Ano ba na Oh, five times five.
Square root of eighty-one.
eighty-one, Kisha.
Nine.
Mo ta kanang mga
Tawa.
La, nine. Grabe, ang galing. Oh, ano, kay Nicole naman, square root of.
bright kay kisa ang masako na nimo mga three digits
Square root of ten. Ay,
Square root of,
na na.
square root, dili, dili.
ano? Ano, ano, square root of one hundred.
Square root of one hundred. Ah, wala ko na, ten.
Oh, eh, eh, iba naman, iba. Square root of.
Ano ba maisip ko? Naubos na.
Oh. Oh, sige. Tignan natin ha. Kaya ba?
Square root of forty-nine.
forty-nine.
Seven.
Long, galing ah. So, yun naman yung mga to the power and the square root and the round off.
Kapo yan ang to the power to the power.
<laughs> Meron mga ganun eh. To the power, square root, round off, the...
To the power of
Ito lang.
two to the power of two.
love.
Oh, ano yan? Ay, ano, two to the power of two?
Answer. Oh.
Ano yan, Martin?
two to the power of two. Ano din answer?
two to the power of two, wala ko two.
Oh.
<laughs> Wala to two, wala.
Alam.
Wala ko to tula.
<laughs>
Wala ko to toila, wala ko sabot.
Wala na. Pareha raman tagon doon sa English naman. Ito naman English, syempre.
Ay, yan, yan sila. Magaling sila mag-English.
Uh, oh, ikaw na mag-English, Sir Eric. Oh.
Ayoko mag-English.
<laughs> Ito si Kiara, magaling to ma-English eh. Alam niyo, mga kasama namin dito, guys, mga matatalino yan sa school.
Achiever.
Si Kiara, si ano, si Kisha, tsaka si Nicole. Meron, mag, sobrang ganda ng credentials nila, guys.
Wow.
Oo.
Lo ko na asa tong
Nagano yan eh. Ano yan si Kisha? Ano yan si Kisha? Sa school?
Huh?
Ano si Kisha sa school?
Achiever.
Gana ni mo.
Ano ako?
Top one?
Top one.
Uy, nagtat...
valedictorian.
Valedictorian.
Hindi ako valedictorian.
Ng kinder, no? Ng kinder. Ng elementary. Tapos ikaw.
Hindi, uy.
Hmm?
Ano, ano pala ka dati? Valedictorian, no?
Salo.
Salutatorian. Ah.
Tanungin mo naman si Martin, ano siya dati?
Oh, ikaw, ano ka dati?
Tres kilo tutorial.
<laughs> Skill yun ka pala eh. <laughs> Kala ko ah. Ano, full pledge pala eh.
Full pledge. Oo, maraming alam sa nakaraan.
Wala may, ah, dami alam yan ah.
Ha? <laughs> Gumagana ang teknolohiya.
<laughs> Grabe gumagana. <laughs> Grabe gumagana dito. Iba gumagana sa...
Kung ano ang sasabihin ko kasi gutom na ako.
<laughs> Oh, ito si Kiara. Ano ka, Kiara? Ano, anong, ano ka nga last year? Top, top four?
For it. Mm.
Ah, top four siya. Ah, ito si Nicole naman, syempre di pwede.
Ako, good girl.
<laughs> Anong good girl?
<laughs> Maganda lang, yun lang.
Oh?
Ang
Ah, mag...
Luto rin manok eh.
Yan, hiniwa na ni, ni Nicole tsaka ni Kisha yung ano, yung
Aso lang. Hindi magkapareha ba dungan.
baboy.
Mm.
Yan o.
Mo dito.
Stick lang.
Yan, yung manok. Tsaka, yan, niluto na.
Hmm, paano to?
Yan, nilagay na namin dito yung puso. Anong Tagalog ng puso?
Puso.
Ah, puso.
Puso.
Yan, puso daw yung Tagalog ng puso. Tapos ano naman Tagalog ng puso mo? Ha?
Puso.
Puso.
Puso. Paano i-pronounce ang puso tsaka puso?
Kani puso. Ang heart puso.
Tapos yung puso mo? Ah, you know. Ganito yung buhay sa bukid, guys.
Ang baga ba galuya?
Murag kailangan na paypayan, gagi.
Kailangan lang siguro ni dagdagan ng uling. Ay!
Paypayan na may daghang na may uling.
Oh, paypay.
Hindi, gano'y, ganang kuwan dyan ang uling.
Nun sa nabugatan.
Basaon.
Aw.
Galay ko ano to?
Pala-pala drone.
Nung magi?
Para mahangin.
Magi.
Habang yung iba ginagawa yung ano, yung pag-prepare, ito naman si Sir Eric umiiyak sa gilid. At gusto ko lang pala magpasalamat kay Tita Marlene and Tito Joe sa pag-sponsor nila at pag-provide nila nitong eight thousand subscribers namin, itong celebration na to. And syempre ito, dito ka Nicole, ito uh, may binigay si ano si Lolo Tony. Si Lolo Tony para kay Sandy.
Wow.
At ngayon, na-send na ni Tita Marlene dun kay Sandy. And syempre, ito allowance naman to, monthly allowance to, bigay ni Lolo Tony para kay Nicole.
Wow.
Yan.
Thank you so much po, Lolo Tony, sa monthly allowance po. Maraming salamat.
At ito naman, bigay din ni Lolo Tony monthly allowance din, monthly tulong. Syempre, no, monthly tulong.
Mm.
At ngayon, wala na tayong, wala na tayo dun sa apartment sa, na mismo ba yun sa apartment?
Konti. <laughs> Medyo lang.
<laughs> Konti, so wala na tayo. So, bigyan tayo ni Lolo Tony ng allowance.
Yes. Sige, and gr- mag-greet tayo kay Lolo Tony ng happy birthday.
And kay, oh, sige, mag-rate ka.
<laughs> Dungan ta!
Oh, one, two, three, go. Happy birthday, Lolo Tony!
Happy birthday, Lolo Tony!
Yan, thank you po dito sa ano sa foods namin. At ito, may binigay si Tita Marlene and Tito Joe kasi ngayon lang daw si Kiara nakasama sa vlog eh. Uh, ito, bigay ito ni Tita Marlene and Tito Joe, yung sponsor natin. Kilala mo ba sila? Hindi pa. Hindi pa. Ito, bigay ni Tita Marlene and Tito Joe sa'yo. one thousand.
Ah, thank you.
Ah, <laughs> ano masabi mo kay Tita Marlene and Tito Joe?
Thank you, Tito Marlene and Tito Joe.
Yan. <laughs> Yan, si Kiara medyo mahiyain pa siya ngayon kasi ngayon lang namin siya nakasama, di ba? Last hindi kasama yung first vlog natin, no? Tapos pangalawa yung nandito. Siyempre, nalaman naman ni Tita Marlene and Tito Joe na nandito si Kiara kaya binigyan siya. Thank you so much po, Tita Marlene and Tito Joe. And ito naman, yung pinakagwapo nating cameraman. Grabe, ang pugi mo naman. So ito naman, bigay naman to ni Tita Marlene sa music video naman. Oh, yan, bigay five hundred Tita Marlene para sa music video. Ano masabi mo kay Tita Marlene na binigyan ka sa music video?
Thank you so much po, Tita, sa binigay niyo po and pag-support sa amin sa channel ng Tian T V. Maraming salamat po.
Yan, thank you so much po Tita Marlene. At soon sana mag meron din magkaroon ng ano, ng ibang kasama namin ng music video. Ikaw naman, lalaki yung partner niya.
Ayoko.
<laughs> Bakit ayaw mo? Ano ba gusto mo? Lalaki or babae?
Hindi ko kaya yan.
Hindi mo kaya mag-music video?
Ay, hindi ko kaya na kuan ba? May partner.
Na? Ay, ayaw niya mag-partner. Pero babae, okay lang.
Oo, okay lang yun.
Ayan! Yan, no? <laughs> Okay pala eh. Ano mga gusto mo pag may music video? Ah, ilan yung edad? Higher or lower or depende kung... Depende.
Oldest.
Ano?
Siyempre, depende sa ano, music video.
Ah, depende sa music video.
Oo.
Ano ba yung gusto mo sa music video? Yung action star or parang teleserye?
O kahit ano, pwede kaya naman.
Ah, grabe. Kaya naman. O kayo dalawa ni Martin, boxing. <laughs> Di, joke lang.
Magsiraan ng mukha.
Basira ng muka. Basagan ng muka. Oh, thank you ulit kay Tita Marlene.
Thank you so much po, tita.
Yan, ito si Kisha. Grabe yung kain niya dito.
Masipag.
Masipag yan mag, ano, mag-slice eh.
Mag-slice. Tapos kasama, kain.
Oo.
Wala na diha.
Oh, sabi niya, wala na ba daw? Wala na ba daw siyang, ano, hihiwain? Oh, marami pa daw. Kasi gutom na gutom na to si Kisha eh. Sila na Nicole, di yan kumain ng pamahaw. Ano Tagalog na pamahaw? Oh, agahan. Breakfast. Tagalog, breakfast. <laughs> Grabe, English talaga. English. Okay, English tayo ha. Bawal magtagalog ha. Okay.
Okay.
Sige, ma-English ka. Paano i-slice?
Sige siya na.
<laughs> Kisha na oh. Yan oh, malapit na talaga maluto lahat guys. Okay ka lang, Kiara? <laughs> Yan, okay lang si Kiara. Oh, ito, manok na to. Parang sarap-sarap na ni Martin ah.
Oo.
Oh. Yan, grabe.
Kamay-kamay lang tayo ha.
Wow, kinakamay.
Wala may kimpit.
Grabe.
Kaniyo, kuno kaniyo.
Matibay yung mga
Yan guys, ah, nandito na lahat at naluto na namin. Tapos yung iba nandun pa, pakita mo. Yan, nandun yung iba, hindi pa siya naluto. At syempre, nagugutom na kami. So, hindi na kami magpatumpik-tumpik. And syempre, gusto lang namin mag-thank you kay Tita Marilyn and Tito Joe.
Tito Joe and
And thank you kay <laughs> ano la, Tony? And thank you po kay Tita Marilyn and Tito Joe kasi sila po yung nag-provide uh, Happy eight K subscribers! So ngayon, umabot na tayo ng eight K guys. Kahit bumaba yung views ngayon, okay lang. Kasi gano'n naman talaga lahat ng mga ano, di ba?
mga vloggers.
Mga, mga vlogger, mga content creator ngayon talaga bumaba yung views. Pero still, thankful pa, man, pa rin kami and grateful kasi nandyan pa rin kayo na nakasupport sa amin and especially sa lahat ng kasama namin. And shout out pala ako kay Lolo Tony and Sir Carlos. Pero ngayon, ang reason talaga bakit nandito kami kasi birthday din ni Lolo Tony! Yay! So ayan, since birthday ni Lolo Tony, pabasa mo naman. Basahin natin, basahin. Oh, basahin yung mga girls. One, two, three, go!
Happy eightieth birthday, Lola Tony. Love, Tita, Tito, and Tian T V.
T V! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Faster, one, two, three, go! Happy birthday to you, Lolo Tony! Happy birthday to you.
Hey, hey!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, above. So ayun, happy birthday, Lolo Tony. How old are you na? Oh, ikaw sumagot.
I'm eighteen years old.
Anong eighteen? eighteen ba si Lolo Tony?
<laughs> I'm eighty years old.
Yan, eighty. So Lolo Tony, kung nandyan ka, Lolo Tony, comment mo kung ilang taon ka na. <laughs> Hindi, joke lang. So ngayon, happy birthday, Lolo Tony. Ito, anong message mo para kay Lolo Tony?
Ano lang, stay healthy, stay kind, and maraming maraming salamat, Lolo Tony. <laughs>
Yan. Ito naman si Jay.
Ano? Ano po, Lolo Tony, nang wala na po akong masabi dahil nag-P M na po ako kay Tita Marilyn. Um, keep, um, always take care. <laughs> Ah, take care always and more blessings to come. Yan lang po.
Yan. Ito naman si Marty naman.
<clears throat> Happy birthday, Lolo Tony. Maraming maraming salamat sa suporta sa Tian T V family.
Yan. Ito si Kiara. Ano sabi mo kay Lolo Tony?
Oh, yeah.
Stay healthy and stay kind.
Yan. Happy birthday, Lolo Tony. Ito naman si Keisha.
Happy birthday po, Lolo Tony. Thank you po sa blessing, sa lahat-lahat. Stay healthy po and um, keep safe always palagi.
Yan. So, happy birthday. At sabi din ng mga ibang kasama namin, happy birthday daw po. Sabi din ni, ni Sandy, and sabi din ni Sheena, at yung iba pa nila Carlo, sabi nila happy birthday daw po, Lolo Tony. Happy birthday, Lolo Tony. And syempre, kakain na kami. And three, two, one!
Wait, pray muna.
Ay, before muna, picture muna, mayroong eight K. Sige, sige. Before tayo kakain, mag-pray muna tayo. Magpasalamat muna tayo sa itaas dahil binigyan tayo ng blessing. O, sino mag-read ng, ma- mag-read? Mag-lead ng prayer. O.
Kiara daw po.
Kiara. Sige, si Kiara mag-lead ng prayer.
Ayaw yan.
Oh, this is alert.
Ah, sige. <laughs> Sige.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Amen. Okay, kakain na tayo. Thank you so much po, Tita Marlene and Tito Joe. So yan, kakain na tayo. Oh, let's go. Kain na, kain. Oh. Mmm, masarap. Dugay pa man to, no? Ngayon, meron tayong puso dito, guys. Ito, puso. Puso. Tapos, merong manok dito. Ito, manok. Tikman natin yung manok. Ang sarap. Mmm. Bakit ah pala? Mm.
Iyang siya, durog na durog na.
Wala. Ano man? Okay. Wala kami minutes eh. Ha? <laughs> Okay lang.
Ay, si Sina.
Susunod.
Okay na, okay na na dito eh. Mahina imong kalaban.
Ito mas Eric. Kain po tayo, Tita Malim, Tito Joe, Lolo Tony, and Sir Carlos.
Lami ko itong demonyo.
Happy birthday, Lolo Tony! Kata
Ano ka din? Sayang mo naman mabusog.
Oo. Uh, So ngayon, anuhin na namin, hiwain na namin. Marunong ka ba maghiwa? O sige, dapat dami, madami ha. Ilan tayo? O seven. O, plastic daw. O yan, hiniwa, hinihiwa na. Ato sa itong alam love. So yan, hiniwa na yung ano, yung cake. Yan, o, happy birthday, Lolo Tony! Yan, happy birthday po kay Lolo Tony. At si Nicole, si Keisha, si Kiara, si, si Martin, si Sir Eric, tsaka si Jay lang yung andito ngayon kasi nga, ano eh, yung iba busy sila. Pero thank, thank you pa rin sa kay Tita Marlene and Tito Joe kasi still dito pa rin sila. Support niya yung channel. At sobrang happy po namin kasi nandyan po kayo. O, yan oh. Dito kami ngayon sa ano, sa ano namin sa bukid, sa lupa namin doon sa bukid. Dumami na naman yung basura. Okay lang. Soon, mababahayan na to. Okay. Kuha na, kuha! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Lolo Tony. Bro, cake bro. Ang cake mo. Para sa diabetes. <laughs> Yan yung cake, guys. Yan, kumuha na sila ng cake. Yan yung cake.
Tagay. Tagay ko.
Plastic.
Oo.
Plastic, plastic.
Bring home.
Oh, yung iba, kung hindi maubos, dalhin na lang sa bahay. Ano sa'yo, Martin? Bring home?
Bring home ang pagkain.
Bring home, bring house.
Bring house na Bring lang yan.
<laughs> Ah, pareha na pala. Yan. Patingin ng kagat.
How much is here?
Oh. Yan.
Uy,
Oh. Sa'yo, di mo ba kainin sa'yo? Ah. Oh, sa'yo. Isang kagat. Hmm. Cake ni Lolo Tony. Yan oh, si Kiara oh. Plastic. Yan, kinain na namin yung ano, yung cake. Yan, salamat po sa aming buting sponsor, Tita Marilyn, Tito Joe, Lolo Tony, and Sir Carlos. Yan. So yun guys, dito na magtatapos yung vlog natin. Thank you so much po sa lahat ng supporters ng Tian T V dahil nandyan pa rin kayo until now. Sobra-sobrang salamat po sa inyo. And syempre, shoutout naman ako kay Tita Marlene, Tito Joe, Lolo Tony, and Sir Carlos. Sobrang thank you po sa lahat ng sponsor natin. And shoutout din ako kay Kuya Michael De Los Santos na palaging nag-share, nagla-like, nagko-comment ng vlog natin at palaging sumusuport. Thank you, thank you so much po. At sa mga bago na padpad dito sa YouTube channel natin, don't forget to click like, comment, and share. And syempre, click nyo din yung subscribe and click yung notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na upload natin. So ngayon, hindi na kami magtatagal dito kasi medyo madilim na at mahirapan na kami pauwi dun sa amin. At nasa bukid pa kami, parang magta-travel pa kami ng mga ilang oras para maka ay, ilang minutes para makauwi kami dun sa kanya-kanyang bahay namin. And thank you kina Jay, kay Martin, kina Nicole, kina Kisha, kina Kiara, uh, sa cameraman natin ni Sir Eric. And thank you so much po sa lahat ng sponsor, Tita Marilyn, Tito Joe sa nag-sponsor ng ano na celebration na to. Thank you, thank you so much po. Sobra-sobrang na-appreciate po namin yun galing sa puso. Thank you so much. Yun lang. Bye-bye.
Bye.